Good morning, good morning mga kabro. Dito tayo ngayon sa ano, sa crossing Latoran. Itong ano to, itong daan na ito. Ito yung papuntang ano, Latoran. Ito. Papuntang Latoran to. Ito crossing Latoran ito. May ano dito. May this way to Bubunawan to River Latoran. Yan. Ito. Ito yung tapat niyan, ano to? Yan ang Baungon Bukidnon, yung sa kabilang bundok. Ito yung ano, bundok ng Libona. Yan. Yan. Ito, titingnan natin dito. Yan lang na. Good morning pala sa mga kapwa ko guardians, mga kabro, mga kasister. Good morning, good morning sa inyong lahat. Sana nasa mabuti kayong lahat ng kalagayan dito sa buong Pilipinas at saka buong mundo, kasi buong mundo na tayo mga guardians. Sana magpatuloy pa rin yung simula ng uncle ko ng <clears throat> ginawa niyang organisasyon ng Guardians. Nagsimula siya doon sa Cotabato. El Diablo pa dati. El Diablo, si Liborio Abraham Hangaw. Sana yung kung sino mang namumuno ngayon, sana maipagpatuloy niya ang mga grupo ng mga guardians na hindi magkawatak-watak. Ito, ayan o. Ito. Ito may mga trabante dito, may nagtatrabaho dito. Ayan ito, no. Ito may mga trabahador ng pinyahan. Ayan sila, oh. Ayan sila. Trabahador ng pinyahan. Dito yung bundok na yun, yun ang ano, bundok ng Gingoog. Gingoog City yun. Ayan. Ito. Ito dito, Cagayan de Oro to, ito sa street na ito, Cagayan de Oro. Ayan. Ang dito na naman, bandang Manolo yan. Manolo, Bukidnon. Ito, tingnan natin yung ano, yung Mount Kitanglad. Yung Mount Kitanglad. Kita natin dito.
Yung Mount Kitanglad. Ayan yung Mount Kitanglad, oh. Ayan yung Mount Kitanglad, oh. Dapat, yan, oh. Ayan, Mount Kitanglad. Sa baba niyan, dyan yung ano, tourist spot ni Paras. Napakaganda dyan. Kung sino yung hindi nakapunta dyan, pumunta na kayo dyan. Ang ganda ng ano dyan, ang tourist spot dyan. Ito yung bundok na yan. Sakop na ng Baungon, Bukidnon, Baungon, Bukidnon. Diyan na yung mga area natin, yung tinaniman natin ng abaka. Ayan, banda na yan. Yung tinanim natin ng abaka dyan. Ayan na. Okay. Okay, bye-bye mga kabro, mga sister.